Secretary Abalos uh, KOC si uh, ongoing operations natin po. Uh, may lumalabas na mga larawan ngayon na allege ng uh, kabilang kampo na nag-drill umano yung PNP natin uh, under the JMC building which is a school. Uh, sa inyo po pagkakaalam sir ano po ba yung totoong score doon? Well, actually no uh, kinausap ko lang ng umaga si uh, Colonel G Pahandao kung confirm po at uh, mas minabuti na lang siguro na mag, uh, hindi mo na mag, uh, o dito because it might compromise uh, police operations right now. Mm. Pero sir, ano po yung paniniwala natin? Positibo ba? Na well, uh, pa rin? alam nyo, lahat ng intelligence report talaga ay uh, nadungkog siya. No? Hindi naman tayo pupunta dyan no? na nakita nyo naman uh, ang daming hamon na inabot po ng kapulisyahan at hindi naman matatagal dyan dahil sana maunawaan po nating lahat na ito'y 30 hektarya. Napakalaki no? at uh, napakaraming gusali. Kaya nga kinakailangan ng uh, maraming mga kapolisyahan magkunta at of course yung mga ibang experts na makailangan para talagang matugon kung nasa talaga si Pastor Apollo Quibolo. No. Sir, uh, ano yung uh, reaksyon nyo po sa KOJC kasi sabi nila yung buhay ng mga miyembro roon na nakatira, yung mga estudyante uh, nandun na nag-aaral, yung mga nagsisimba. Apektado na po sa pag-implement ng warrant of arrest natin. Eh, sa kanila, nababastos na umano yung karapatang pang nila. Well, basta ganito lang po ang gagawin namin. No? Ang sinabi ko nga, uh, meron po tayong warrant at ito alam nyo, naatasan na naman ng polis dito eh, no? dahil nga may kaso si Pastor ito nga, yung tungkol sa pagbumolestya na isang bata, na isang minog de edad, isang human trafficking. Dumaan siya at ang nangyari people of the Philippines na po ito. No? At uh, dahil dito, nagbaba ng warang, inatusan in in ng polis. No? So, ito nangyayari. But we must also make sure na yung sinasabi natin na uh, yung buhay, karapatan, no? ay, ay namang dapat siyang marespeto. At susunod po tayo sa batas kung ano sinasabi ng batas. Mm -hmm. Napaka-importante po. Uh, last on my part. Sir. Your Opo. your reaction sa so sinabi ni VP Sara na nung tinanong siya ng media kung saan si Pastor uh, Pastor Tibuloy sabi niya nasa langit daw. No? Your reaction. <laughs> well, basta kami po hahanapin ah, po namin siya. Sa amin ito, ito isang seryosong bagay na dapat talagang mahanap siya, dapat siyang harapin niya yung uh, yung akusasyon sa kanya dahil ang ah, nag-aakusa sa kanya. Nandito nga tayo na sa Cagayan de Oro pinag-uusapan natin. This is sexual exploitation of minor, mga bata. At ang inaakusahan si pastor ay isang minor de edad. No? isang minor de edad na, alam mo, walang kalaban-laban ng batang ito. Kaya nga, inasinampay ito sa fiscal, it's people of the Philippines. No? Siguro, naghahanap na lamang siya ng imbustisya sa atin, sa ano. Uh, At ako naman naniniwala, dahil na, klaro naman sa batas natin yan, that you are deemed to be innocent until you're Uh, guilt is proven in court. No? Uh, ganun kay pastor. So, he must have also a time to explain his side. No? Kaya nga, sana para matapos na ito, ako naman na nanawagan sa mga kay eh, Atty. Mm -hmm. no? He's an agent of the court. No? At sa iba pa mga kaibigan niya, nakakumbinsihin niyo na sumuko na siya. Dahil lahat naman ito, yun, yun ang puon eh. Gusto malaman ng taong bayan na ano ba talaga nangyari rito. Kung wala kang kasalanan, de, wala kang kasalanan. Pero kung may kasalanan ka, manugod ka. Hata ito eh. Human trafficking ito eh. At yan ang demokrasya, yan ang justisya, yan ang proseso ng patas.